Patay ang 50-30.
What's up guys? Ito naman si Josh at samahan nyo kami dito sa Aroma Beach para mag-interview o magpalaro ng games dahil anniversary ng Oxygen Pharmacy. Yes! <laughs> Ayan. So ano, tara, let's go! Okay lang po ba?
Sige.
May mabilis na laruan.
Ah, sige.
Ano ba laro?
Mic ko po ako kuya. Ayan. Bali ako po pala si Josh and from Oxygen Pharmacy sa Labangan. Ah, ano pong name nila?
Joey po.
Ako po si John Lawrence Morano.
Vilma po. Ayan. Bali magkakaroon lang po tayo ng palaro and then dalawa po yung games natin, letter A tsaka letter B. Ano po yung gusto nila?
Ba't madali lang ha?
Yes po.
<laughs>
<laughs> Kung ano yung pipiliin mo, yun ang A sa'yo.
A, A, A.
Ayan. Dahil yung mechanics ng letter A ay may ipapakita kaming mga larawan ng gamot tapos huhulaan lang natin to. Makatatlo lang tayo sa lima. Ayan, may prize na tayo. Ayan, sige. Start na tayo.
So,
Ayan, ito po yung unang gamot.
ano pong brand to? Like, mga Newsep by Jessica.
Di ba?
Anong brand? Yung paracetamol?
Brand ng paracetamol po.
Oo. Ah.
<laughs>
Pass po ba? Pass pa.
Pass mo muna.
Ah,
Pass mo.
Sige, pass, pass.
sige, pass.
Pwede po mag...
Ayan.
Pass, pass.
Pass, pass. Apat na lang. Ayan. Para sa sakit ng ulo, lagnat, flu.
Ano yan, yung
Ano pa yan? Bioflu ba yan?
Bioflu ba yan?
Ayan, Bioflu. So,
tawag dito?
Pakita mo sa
Iniinom ko yan eh. Kainom ko lang yan eh.
<laughs>
Kainom ko lang eh.
<laughs>
Ano yan eh, yung Bioflu.
Sal. Bio.
yun!
Oo, oh,
Check natin kung Bioflu.
Bioflu.
Ayan.
So, Bioflu nga.
Ayan.
Bioflu.
Next question po.
Next question.
Nyose po yan.
Yeah.
Yan!
<laughs> Ano bang madalas yung binibili, kuya?
Malapit na, isa na lang, isa na lang.
Bioflu, Nyosep. Ayan.
For me kasi, Bioflu kasi, yun nga ba nakikita sa advertisement ano.
<laughs> Opo, ayan. Wala, nakadala na si kuya.
Hanggang po lahat.
Ayan, isa na lang. Ayan.
Newsep.
Yun.
Eh.
Joseph.
Pangalawa po.
Oh, isa na lang. <laughs>
Ang isa na. Eto kuya, for sure alam mo to.
Ayan.
Alaxan.
Ayun.
Yun!
Dahil nakatatlo ka na dyan, kuya, pwede ka na mag-roleta. <laughs>
Ayan po si ano, pambansa no.
<laughs> Yun.
Alaxan po yan.
Yun. Dahil nakatatlo na si kuya, pwede na siya maglaro ng roleta. Ayan, spin na po.
Kala ko sapatos eh.
<laughs> Dito lang po tayo.
<laughs>
<laughs>
Ah. Ah, sige, sige.
Ipindutin niyo lang po. Opo.
Oo.
Sige pa, pindutin niyo lang po.
Ito lang po.
Okay, sapatos.
<laughs>
Patay ang 50-30.
Ayan, dahil nakatatlong sagot po kayo ng tama, bali meron po kayong 40 pieces na vitamin C.
Yun. Yun.
Tapos ito pong 30 pesos, pwede nyo pong i-present sa amin dun sa may Oxygen Pharmacy po, sa may Labangan.
Sakto. Ah, sige, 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 sige.
Ayan.
Okay to. Okay to. Thank you, thank you.
Thank you po. Sino pa pong gusto maglaro? <laughs>
Ano kaya magiging price?
Ayun, medicine kit. Dahil dyan, magkakaroon ka ng medicine kit. <laughs> Eto po, kuya. Ayan, medicine kit. At dahil po, nag-participate kayo, ayan, meron po kayong 40 pieces ng vitamin C. Ayan.
Malapit naman pa yun.
Thank you po.
Oo, kailangan yan. Sige, thank you, thank you po.
Kapag kailangan niyo po ng gamot, meron po kami dito sa Oxygen Pharmacy sa May Labangan. Salamat po. Thank you po. <laughs> Sorry po sa pangabala. Thank you po. Sino pa pong gusto maglaro? <laughs> Ayan.
Magkano bayad? Magkano bayad?
Ay, ganun lang din, kuya. <laughs> Ah, sige.
Maglaro tayo eh.
Ayan. Sige.
Baka mamaya may kriminal so.
Ayan. Dito kahit dalawa na lang yung masagot mo para magkaroon ka na ng chance maglaro, spin ng roleta. Ayan. Kala ko pinakita ko. <laughs> Ayan. Dahil anniversary po ng Oxygen Pharmacy, magpapalaro lang po tayo. Ayan. Bali, mamimili lang tayo sa A or B. Ano po yung gusto nila?
Letter B.
Letter B. Ayan. Dahil ang letter B, ang mechanics ng letter B ay sagutin ang mga katanungan at kapag nakatama ka ay pwede kang makapagpaikot ng roleta na naglalaman ng prizes. Simulan na po natin. Ayan. Kumpletuhin ang linyang huwag mahihiyang mag...
Tanong.
Huwag mahihiyang...
Magtanong.
Ayan. <laughs> Huwag mahihiyang mag...
Tanong.
Yon. Yes. Okay. Sana lang. Pwede ka bang bumili ng amoxicillin ng walang reseta or prescription? Yes or no?
No.
No. Ayan.
No.
No. Ayan. Ang galing ni kuya. So, pwede na magpa-ikot ng roleta agad. <laughs>
Wala to mas mahirap yan.
Ano?
So, okay na.
Ayan. Pwede na mag-spin si kuya. Ayan.
I-click nyo lang.
Click nyo lang po.
Press nyo lang. Apo.
Ay, sayang. Ayan. Ayan. Dahil meron siyang 30 pesos off.
Uy, uy, man.
Ayun, medicine kit ulit. <laughs> 40 pieces po ng vitamin C tsaka yung medicine kit.
Sa pusa to?
Tablet po, pang tao po. <laughs> Ayan. Ayan, Oxygen Pharmacy. Thank you po.
Thank you po.
Ayan. Tapos, mayroon din po kayo 40 pieces po na vitamin C.
Yun.
Eto.
Ay,
Thank you po. So, yun lang po. Ayan. Just visit Oxygen Pharmacy sa tapat ng 7-Eleven Labangan. Spell PT.
PT.
Ayan, tama na po. <laughs> Dahil nakakuha po kayo ng sagot, eto po, 40 pieces po na vitamin C, tapos 25 off po.
Ano mukha?
Pwede nyo po i-present to sa may Oxygen Pharmacy sa tapat po ng 7-Eleven na Dabang. Ayan. Salamat po.
Maraming salamat.
<laughs> Ayan, dahil participative din yung mga kasama natin na tricycle drivers na ayan.
Hi!
Gagawin ko.
Parang may sila po.
Ito, sir. Salamat, sir.
Thank you po. Thank you po.
Thank you.
Yan pa po. Thank you po.
Sir, pwede kayo sa may
Thank you.
Dali para maka-order na po kami. <laughs>
Libre mo?
<laughs> Oh, kasi nada eh.
Mag-interview mo na kami ate.
Thank you po.
Tsaka cups din.
<laughs> This is Cup.
<laughs> Thank you po. Sige.